Narito na ang P T V Balita Ngayon. Mas pinagtibay pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa Republic of Marshall Islands. Patunay dito, nakipagpulong ang Pangulo kay Republic of Marshall Islands President Hilda Heine. Kabilang sa mga tinalakay ng dalawang lider ang pagbalangkas ng Loss and Damage Fund upang matugunan ang epekto ng climate change, training opportunities at exchange ng mga Pinoy at kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Tinalakay din ng dalawang lider ang pagpapalakas sa agriculture at fisheries, partikular na ang produksyon ng kopra at seaweed farming. Mababatid na nasa isang libo at limang daang Pilipino ang nagtatrabaho sa Marshall Islands sa larangan ng craft, trade, clerical support at iba pa. Noong twenty twenty-three, pumalo sa thirty-six million U S dollars ang trade investments ng Pilipinas sa naturang bansa. Sa kapapasok lamang po na balita, naitala sa ninety-five point five percent ang employment rate o katumbas ng forty-five point nine four million ang bilang ng mga may trabaho sa bansa noong Enero. Mas mataas ito kumpara sa naitala noong January twenty twenty-three. Abangan niyo po ang detalye ng balitang yan sa mga susunod na oras. Samantala, ganap ng maipatutupad ang Republic Act one one nine six two o Trabaho para sa Bayan Act. Ito'y dahil naplantsa na ng binuong Technical Working Committee ang Implementing Rules and Regulations o I R R para sa naturang batas. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, layo nito na isulong ang pagpapalakas sa workforce ng bansa, gayon din ang pagsusulong ng competitiveness at productivity ng mga manggagawa na makatutulong para matugunan ang hamon sa labor sector tulad ng unemployment at underemployment. Ang paglagda sa I R R ay isasagawa sa Mandaluyong City sa Martes sa susunod na linggo sa pangunguna ni Secretary Balisacan at ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tilay kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.